Almusal muna tayo mga Lodz. So, kain tayo. Ulam natin, balingka. Hmm? Ang tawag sa amin, dahon ng banayan, kamuting kahoy sa Tagalog. Sarap. Ginataan. Hmm? Hmm? Sarap pala ang dahon ng banayan.
What?
<clears throat> So dito ko lang yan. <clears throat> Excuse, excuse.
Oh, no!
<clears throat> Dito ko lang yan tikman sa may ano talaga sa Aklan. Yung ganitong luto na balingka.
Huh?
Hmm? Hmm. Nakalista ka na tayo.